Magkano po ito pero doon?
At yan sila po ay mga nasa taas.
Malapit na anak mag-is magkuhan.
Mag-islabhan eh.
Lalagyan na yan ng plywood.
Mm. Wow! Marami ditong pang-ihaw. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay kagagaling ko po sa Infanta. Bali may inisikaso lang po ako. At ako po ay bumili na din po doon ng pangmerienda sa mga nagtatrabaho. At ang akin pong binili ay sinanday. Ito po yung saging mga kadilag. Ayan, nilagay ko na dito sa pinggan. Ayan. Hindi na nakapagluto at may inasikaso mga kadilag. Kapares ng sinanday ay magtitimpla lang po ako nitong juice. Ayan. Dadalhin na po namin ni Bibi dun sa harapan yung merienda. Kanina po ay nagpabili na naman kay Tito ng Coco Lumber dahil kinulang po ulit. Pero thirty pieces na lang naman po yung pinabili.
Magkano po ito pero doon?
At yan sila po ay mga nasa taas.
Malapit na anak mag-is magkuhan.
Mag-islabhan eh.
Lalagyan na yan ng plywood.
Mm. Nilalagyan na po ng mga kahoy dun sa taas. Tapos ay ito naman yun sa mga ano han, eh, biga.
Big, hindi na na ay nag-isang ina. Dalawa na lang bibigaan.
Break time po muna.
Lalamig yung tinapay.
Sinanday yun anong tinapay.
Lalamig nga yung tinapay. Tinanday pala. Tinanday pala.
Ganito po pala ang itsura, mga kadilag, kapag ka <laughs> yung madaming ano, kahoy.
Malalaglag ang halo pag wala nito.
Oh, oh. <laughs>
Hindi ko mamamit.
Lolosot.
Hindi ko matapos, ayaw ko ng plywood. Ano ano pa naman?
<laughs> Ayan, at nagsisimula na po ulit. Tapos na po silang magmerienda.
Pata.
Pahilog. Yan.
Nakay mapagod ding umakit-akit din.
Oo nga, mga resus mo na nito.
<laughs> Oo, oh, ay, mataas.
Abay, wala. Wala nga pag magandang pagpa.
Maganda na rin. Pagkaya ng busa ng teres na yan, ah.
Oo, oh, nga po. Ano.
Kakapagbanding-banding ka na rin yan.
Iya. <laughs> Makakapagmarites na si Mama.
Ay, habang maganyan ka, ubot ka magkakape.
Eh, tingnan mo na yung...
O, ay,
Iya.
Eh, mo na, eh, mo titingnan yung mga nadaan.
Iya.
Ta.
kita-kita mo lahat din yan.
Oh.
Ah, ari ko na din, alam ko na lahat. Hindi ko na...
Mapapadaan ay. Yeah.
Saka pa yun.
Oh, islab po muna. <laughs>
Matagal pa.
Marami pang aayusin.
Centimeter ang
Ayan, ako po ay papasok dito. At gusto ko lang makita. Hmm. Okay na po dito. Meron ng kahoy lahat. Ang nagamit po ditong kahoy ay yung coco lumber. Tapos ay yung mga ganitong kahoy ah. E bali ilang piraso din iyon. Siguro po yung mga nasa ano ah. thirty, mga one hundred plus pieces. Ayan. Si Papa po ay malapit na ding umuwi dahil si Papa ang mag-electrical. Aabangan na po niya bago po magbuhos. Malapit-lapit na din po ang pagbubuhos na ito. Ako po ay babalik na ulit doon. Baka kayo mabagsakan dito na. Yeah. Sa kabila matatapos na din. Parang mabubuhusan na din po doon. Malapit na. Kuya, anong update din ah, sa inyong pinapagawa? Malapit na din, matapos.
Ito.
Aba.
May i-extend pa doon.
Sila pinagamit din ng coco lumber.
Kulang pa daw.
Ready po si Totoy, nakabike. Yeah. <laughs> Yan po ang pinakagwapo dito. Si Totoy.
Dito nga sa si
Kaninang bike yan, Totoy, na kay maganda ni.
Mighty Rider, kabibili ko.
Iya. Maigit na kanlong. Kaninang umaga yung umulan sa Infanta, mama. Ha? Kakunti na yung bako. Mm. Ako nga pala yung magdadagdag pa din na yung to. Ah, yung yung ganito ah, pinulik. Kulang. Mm. Makakabili pa po ako. Ay, kailan iyon?
Ah, pagka nag, pagka
Mm. Ayan, at dumarating po si Pulding. Pulding, saan ka galing? Nagano ng isda? Wow, may kabahagi po siyang kalahati. Aba, hindi parang may hawak ng pinagbentahan ay. <laughs>
Ay, doon nadali sa panyo.
Oh, may pinagbentahan. Sipag talaga si Pulding. Sabi nga mama, sabi ni Tita Janice, sino daw mga bayaran ni vlogger sa school? Eh, sino daw ang nagbayad?
Vlogger.
Oo, sabi din sa akin ni Ate Ropsay, pinagbentahan daw ng isda. Oo, madisgarte.
Sipag naman ni Panyo.
<laughs>
Samantalang seven hundred, eight hundred plus iyo.
Oo, bro, yung, yung babayaran, graduating din yun eh, han eh.
Panyo. Hmm.
Grade six ba? Si Panyo, high school na aking inaanak. <laughs> Galing ni Pan. Kami po dito ni Mama nakatambay sa may doyan.
A few inches later.
Uwian na po sila, tapos ng trabaho. Alas kwatro na naman mga kadilag. At kami naman po ni Mama ngayon ay papunta sa tulay. Titingin po ng isda. Pang-ulam. Meron din palang prosesyon. Dito po kami titingin ni Mama ng isda. Oh, oh, ay pag ganun naman kalaki ang ulam, ayun, ayun nasisilip ko eh.
Ito, tangigi oh.
<laughs>
Masarap.
Mas, maganda din po ang presyo na yun.
Ha?
Ito po ang mga isda.
Ate, nakakiladating lang ito.
Salmon, tulingan.
Kadating na to, na, nakasapaw.
Ito na po yung isda. Papakilo na po ni Mama.
Lumubog na. Oh, wala pa nga isang kilo.
May tatatlo.
Magkano na baga Mama ang kilo ngayon ng ano? Salmon.
two thirty daw.
two thirty daw po ang isang kilo.
Pati ang tambako.
Medyo maliit daw po yung isa.
three, three twenty daw naman yung three, three twenty daw naman yung ano.
Wala pang isang kilo. Yan, tinan po po Mama.
Alin po?
Hmm.
Ito nga yung pangiging bata ka.
Ayan. Ito na lang po ang pinili niya. Dito po kami ni Mama bumili sa may tapat po ng daycare center. Saka sa bahay na yun.
Oo, may pako ay, para pako.
Pag gantong hapon na ay dito na po ang diretsyo ng mga isda. Hindi na po dun sa may tulay. Yun po yung kapag uh, paumagalaang. At ito po yung mga huling na kay panay salmon. Ito malalaki. Tapos po ay mga tulingan. Na kay meron ding malaking isa pa.
Ah, ano ulo, ano eh.
Laki. Tingnan mo mama yung isda. Oh, kalaki.
Ay, sarap na ang ulo na sinigang, ano eh.
Hawakan mo.
Oh.
Wow! Ayan po ang magandang mabili ngayong summer. Mga baon sa picnic. Dito po ay kapag ka may bibisita sa general na car ay...
Sige na, okay, baba ko na.
Oo, oh, baba, baba muna. <laughs> Malapit po ito sa ano ah. Sa may beach. Madadaanan. Mga magpipiknik ay pwedeng bumili po dito ng isda. Sa port. Marami ditong pang-ihaw.
Ano? Ano ito, thirty ba na?
Ito naman po yung sa amin ah. Pinalitan po ni mama kanina ay kulang isang kilo.
Hindi. fifty.
Ay ngayon ay isang kilo at one fourth.
one fifteen tsaka dalawang ano.
Ito pong binuhat ni mama kanina ay mga pito daw po hanggang walong kilo. Isang peraso lang ayun.
Pipik yung lingguhan nila. Pero yung mga hila-hila din doon. Meron din.
Hindi nga.
Ay, nakatulog na. Marami din namang taga rito sa Banglos na taga...
Nililinis na po yung isda. Okay na po mama. Let's go. Salamat po. Kami po'y pabalik na. Pabalik na po kami sa bahay. Nakabili na ng isda. <laughs> Oh. <laughs>
Lang barog.
Lambanog. May doon din po dito kay Ate Unak. Panay tulingan pala dito. Nadaanan po kami dito ng papaya. Maliit pala may bunga na. Parang yung papaya nila tita yan ay. Maliit ay napakadaming bunga. Pwede na po kami sa bahay. Aba, isang kapunta indong. Nakay ko na may hapon na yung magbabike pa. Huwag ka magala, bumili ka daw muna ng pang-asim, sabi ni mama. Manghihingi ka pa ng twenty ha. Aba, thirty pa.
Balik ang pang-asim. Nandun yung pang-asim.
Ah, pang-asim. Malakas talaga kay mama yan.
Dali mo.
Bike-bike po. Yan po ang kanyang libangan, indong bike. Kaya ano pong luto mo din, mama, sa ating ulam?
Sinigang.
Siniganggang.